Magandang umaga po. Ito po, may bulaklak po dito. Po. Magtatago. At mag-harvest po ako anang, anong, sundan niyo po ako. Ito po. Yan po. Na lubog sa tubig ulan. Mag-harvest po ako. Ito po, meron pa po isa. Maliit nga lang, sari-sari ang sizes po. Ito po. May ano ng lupa. Sana po itong bulaklak mabuo po ito. Ito po. Ay, ito yung harvest ko na kalabasa, sari-sari po ang laki. Kumbaga may sizes po ito. Mga anang, mga anong, sundan nyo po ako. Hanap pa tayo ng pwede nating ma... Ito po, may mga bagong bulaklak po. Sana mabuo po ito. Ito po. Ito meron. Sana po mapulinit po ito ng mga kaibigan nating mga bubuyog. Sila po ang magaling magpulinit po. Ito, napapansin nyo po nung isang araw. Maliit pa pa ito. Naabutan ko po dito yung mga bubuyog na nagpupulinit. Sana po tumila na po yung ulan o di kaya mahinto na para malaking tulong po sa gulayan namin yung magbabawas ng malakas na ulan. Ang kalabasa po, kailangan po dito ay may ano ng araw, sikat ng araw para po yung mga bulaklak po nito tuwing umaga po, ito po ay kusa, bumubuka po para mabuo. Ito po, oh. Iikot ko lang po ng konti. Ayun, saan ba yun? Ito. Mga anang, mga anong. Sana matulungan nyo din po ako kung paano mag gumawa ng video na maganda makuha. Kasi practice po namin na mag-vlog. Ito po, mga kamuting baging. Ayan po. Iikot po ako, mga anang. Sundan nyo po. Ito po, madalang na lang po yung nabuo. Ayan o. Saan na ba yun? Ito. Ayan. Kasi po sa lagi pong lakas ng ulan, minsan na nga po nababahaan na po dito. Ito po, maganda. Ito po, yan. Anang, anong. Sana po mabuo yung mga bagong mga bunga o bulaklak po sa tulong po ng mga pollinator po na bubuyog. Uh, mga anong, mga anang, hanggang dito na lang po. At sa susunod na video ko naman po, sana panoorin nyo. At makatulong din po kayo sa akin, lalong lalo na po yung paghahalaman o paggugulayan ko po. Practice ko po dami dito ay organic po, hindi po kami gumagamit ng synthetic na pesticide. Gumagawa lang po kami ng concoction. Sana po magustuhan nyo at maraming salamat po. Mabuhay tayong lahat. In the name of Jesus. Amen. Bye-bye.